Sa video ngayon, bubuksan natin ang isang lihim. Ilang bagay na ginagamit natin araw-araw sa bahay ay maaaring nagpapalakas ng pagdami ng mga insekto nang hindi natin nalalaman. Tatalakayin natin ang pitong karaniwang bagay sa bahay na lihim na umaakit sa mga maliliit na insekto sa loob. Manatili hanggang sa dulo at ibabahagi ko ang ilang madaling tips para mapanatiling walang mga insekto sa bahay. Kaya't simulan na natin. Una, mga basang tuwalya at sponge. Alam mo ba ng mga basang tuwalya at sponge ay parang buffet para sa mga insekto? Gustong-gusto ng mga insekto tulad ng ipis at langaw ang moisture. At ang basang tuwalya o sponge ay nagbibigay ng perpektong kapaligiran para sa kanila. Ang amoy na iyon? Oo, tila isang paanyaya para sa mga insekto na magsalo-salo. Ano ang dapat gawin? Siguraduhin matuyo ng maayos ang iyong mga tuwalya at i-wring out ang iyong mga sponge. Mas mabuti pa, palitan ang mga sponge ng regular o gumamit ng microfiber cloth na mas mabilis matuyo. Pangalawa, mga bukas na basurahan. Siyempre, ang iyong basurahan ay parang kayamanan para sa mga insekto. Ang mga tira-tirang pagkain at kahit likido ay umaakit sa mga langaw, ipis at langgam na parang magnet. Kahit na may mga takip, kung hindi regular na binubuksan ang iyong basurahan, ito'y isang perpektong lugar para sa kanilang pagdami. Ano ang dapat gawin? Gumamit ng basurahan na may mahigpit na takip at siguraduhin i-empty ito ng regular. Gayun din, linising paminsan-minsan ang iyong mga basurahan upang alisin ang anumang malagkit na residue. Pangatlo, mga mangkok ng prutas. Ang mga magagandang mangkok ng prutas sa iyong kitchen ay maaaring hindi lang para sa iyo. Ang mga fruit flies ay labis na naaakit sa hinog at overripe na mga prutas, lalo na ang saging. Kapag natagpuan nila ang iyong prutas, nagsisimula silang magparami at bago mo malaman, sila na ang naghahari. Anong dapat gawin? Suriin ang iyong prutas ng madalas at alisin ang mga anumang sobrang hinog. Ang pag-imbak ng mga prutas tulad ng mansanas at saging sa ref ay maaari ring makatulong na mabawasan ang atraksyon para sa mga fruit flies. Pang-apat, mga mangkok na pagkain ng alagang hayop. Iniiwan mo ba ang pagkain ng alagang hayop para sa iyong mga fur babies buong araw? Siyempre, gusto rin ng mga insekto ang pagkain ng alagang hayop tulad ng mga alaga mo. Ang mga langgam, ipis at kahit mga rodent ay naaakit sa kible at basang pagkain ng alagang hayop.
Anong dapat gawin? Huwag iwan ang pagkain ng alagang hayop sa gabi. Magbigay ng sariwang pagkain sa iyong mga alaga at linisin ang kanilang mga mangkok ng regular. Para sa karagdagang proteksyon, itago ang tuyong pagkain ng alagang hayop sa mga airtight na lagayan. Panglima, houseplant. Oo, kahit ang iyong mga mahal na houseplant ay maaaring maging problema. Ang basang lupa sa mga potted plants ay maaaring umakit sa mga fungus gnats na maliliit na langaw na namumuhay sa basang lupa. Kung sobrang pagdidilig sa iyong mga halaman, maaari pang lumala ang sitwasyon. Anong dapat gawin? Iwasan ang sobrang pagdidilig sa iyong mga halaman at gumamit ng lupa na madaling drain. Kung makakakita ka ng mga fungus gnats, hayaang matuyo ang lupa sa pagitan ng pagdidilig at isaalang-alang paggamit ng natural na pesticide. Pang-anim, marurumi na pinggan sa lababo. Nag-iiwan ka ba ng maruruming pinggan sa lababo magdamag? Parang iniimbitahan mo ang mga insekto tulad ng langgam at ipis na dumating. Ang mga tira-tirang pagkain at moisture ay labis na umaakit sa mga ito. Anong dapat gawin? Hugasan ang mga pinggan pagkatapos ng bawat pagkain. O kahit nabanlawan ang mga ito ng maayos upang walang matirang pagkain o likido. Subukang huwag iwan ang mga ito sa lababo ng matagal, lalo ng magdamag. Pangpito, nakatambak na tubig. Ang nakatambak na tubig kahit sa lababo, bathtub o kahit sa saucer ng halaman ay malaking atraksyon para sa mga insekto, lalo ng mga lamok. Ang mga maliliit na peste na ito ay gustong-gusto ang stagnant na tubig para magparami. Anong dapat gawin? Ayusin ang mga tumutulong gripo, itapon ang anumang tubig na naiipon sa mga saucer ng halaman at siguraduhin walang nakatambak na tubig sa mga pinggan o lababo. Ito ay nagpapabawas sa kaakit-akit ng iyong bahay para sa mga insekto. Ngayon, na alam mo na ang karaniwang bagay sa bahay na lihim na umaakit ng mga insekto, heto ang ilang bonus tips para mapanatili na wala sila sa iyong bahay. Una, isil ang mga entry points. Siguraduhin maayos ang pagkakasil ng mga bintana at pinto, kaya kahit pinakamaliit na puwang ay maaaring pasukin ng mga insekto. Pangalawa, gumamit ng natural na repellents. Ang mga essential oils tulad ng peppermint at eucalyptus ay mahusay para sa pag-aalis ng mga insekto. Isang spray sa paligid ng bahay ay nakakagawa ng himala. Pangatlo, regular na paglilinis. Panatilihin ang isang pare-parehong routine sa paglilinis upang maiwasan ang pag-akumulasyon ng mga tira-tirang pagkain. At iyan ang lahat para sa araw na ito, guys. Sana'y nakatulong ang mga tips na ito.